Patuloy sa ating mga balita. Hinimay ni Governor Datu Ali Midtimbang sa kanyang first 100 Days of Progress sa lalawigan ng Maguindanao del Sur ang mga napagtagumpayan ng kanyang administrasyon sa ilalim ng Give Heart. Tunghayan natin ang mga proyekto at programa ng kanyang administrasyon mula kay Jen Garcia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapia mapita sa lekitanu langun. Magandang umaga o araw sa atin lahat. Mga lingkod bayan, opisyal at mamamayan ng Maguindanao del Sur, kayo ang katuwang sa pagpatuloy ng serbisyong may puso. Heart. Ngayon, ginugunita natin ang unang 100 days, actually 120 days na ng ating pamumuno. Maikli pa man ang panahon, malinaw ang ating layunin, ang pagpatuloy na pagbabago para sa bawat Maguindanaon sa ilalim ng Give Heart, Education, Health, Education, Agriculture, Reconciliation, at Transformation. Sa kalusugan, libo-libong kababayan ang natutulungan sa medical at dental mission. Ipinapaalala nito na ang kalusugan ay karapatan ng bawat isa. Sa edukasyon, sa pamamagitan ng Al-Khairi Program at Enchomix Feeding, patuloy nating tinutulungan ang mga kabataan at ang mga guro at mga ustadz sapagkat para walang batang dapat maiwan sa programa na ito.
Sa agriculture naman, namahagi tayo ng binhi, abono at kagamitang pagsasaka, katuwang ang mga magsasaka, mangingisda at kababaihan sa pagpaunlad ng ating probinsya. Sa kapayapaan, katuwang o kasama natin ang MILF, IAP na pinangungunahan ni General Kato at ang kanyang mga battalion commander at PNP na nagpatuloy tayo sa mga rido settlement upang pagtibayin ang pagkakasundo at pagkakaisa. Patuloy din nating isinusulong ang bagong kultura ng serbisyong may malasakit, disiplina at pananampalataya sa kay Allah. Ang unang 100 days ay simula pa lamang, tuloy ang serbisyong may puso para sa tao, sa kapayapaan at sa kinabukasan ng Maguindanao del Sur.